So what's up? Magandang umaga sa inyong lahat mga kamamay. So once again, dito ulit ako ngayong lingkod, PJ Vergara of Linyada ng Mamay. So at this moment of time, nandito ulit tayo upang syempre maghatid na naman ng ilang mga kaalaman tungkol sa pagmamanok. Okay, so kung gusto mo yung ganitong klase ng video, ganitong klase ng usapan, chicken talks, so don't forget to click the subscribe button, notification bell, and i-like mo na rin ang video ito para sa mas marami pang usaping manok na maaari natin pag-usapan dito. So kung isa ka sa mga newbie, mga baguhan pagdating sa pagmamanok, well, napakaganda nitong channel natin para kapulutan nyo ng maraming tips pagdating sa pagmamanok. Okay? So at this moment of time, isa na namang katanungan ang ating sasagutin galing sa ating mga subscribers. Nakakapagod. <laughs> Ang katanungan niya is, Idol, ano po ba ang pwedeng ibigay sa aking alagang manok na tandang kasi bigla siyang nagkasipon? Masyado kasing nag-uulan dito sa lugar ko. So masyadong, okay, mabilis tamaan ng sipon. Okay, yung mukha niya paga, tapos nagluluha yung mata. So yan po yung katanungan na mula sa ating isang subscribers. Okay? So yan natin sasagutin. If ever na may katanungan din kayo pagdating sa pagmamanok, mag-comment lang kayo sa video ito at next time pag nabasa ko yan, gagawan ko yan ng content and topic at tutulungan ko kayo abot ng aking makakaya lang naman. Okay? So bago natin simulan yan, gusto ko lang ipakita sa inyo itong ating isang na-breed last season. Okay? So dito sa lugar ko kasi, nag-uulan din. Okay? Parang hindi lang isang linggong dire-diretsong nag-uulan. Hanggang ngayon nag-uulan pa rin. So gusto ko lang ipakita sa inyo to. Okay? So ito po ang isa sa ating na-breed. Okay? Yung mukha niya mapula pa rin, maganda pa rin yung kanyang katawan, pero ito po ay may sakit. Okay? May sakit po siya, siya po ay nagkaroon ng may sakit po siya at ang kanya pong mukha is namaga. Okay? Dahil po yan sa tuloy-tuloy na pag-ulan. Although meron po itong vaccine, may coryza vaccine po ito. Minsan din po kasi talaga tinatamaan pa rin, pero hindi po ito mahirap gamutin ha. Ito po ay madali lang gamutin. Okay? Kasi nga po may vaccine, mapapakita ko po sa inyo itsura niya. Okay? So medyo paga pa rin po yung kanyang mukha, pero nakamulat na po siya. Kasi kahapon po talagang pikit po ito mga kamanok. Pikit po talaga, wala siyang makita, hindi niyo po makikita yung kanyang eyeball. So ngayon po, right after na maibigay ko yung ating pag-uusapan ngayon, yung topic natin ngayong araw na to, mumulat na po siya. Kanina pong umaga, nag-open na po yung kanyang mata. So ibig sabihin, may improvement sa ating ibinigay na antibiotic. So yan yung i-share ko sa inyo dahil nga merong nangangailangan. Di ko alam kung newbie ba to o matagal na sa pagmamanok. Well, tulungan po natin ang ating bawat isang kamanok dito. Ano? So newbie ka man or medyo matagal ka na. So kung may alam ako na makakatulong sa'yo, handa akong i-share yan sa'yo. Ano?
So yun nga, ano bang pwede nating ibigay sa ating mga alaga na namaga ang mukha, nagluluha, tapos nabawasan yung appetite? Kasi kapag ganitong hindi maganda yung pakiramdam nila, may sipon, tapos paga ang mukha, hindi po sila kakain, hindi po sila mag-uubos ng pagkain, tapos hindi po siya matutunawan. Kailangan sa mga manok na ganito, mga kamanok, yung pag-amukha, wala namang sipon, basta pumaga lang, huwag niyo muna masyadong pakainin, okay? Soft feeding po ang inyong ibigay, pero konti lamang. Huwag lang po talagang bumagsak yung kanyang katawan at hindi po siya may stress, okay? Pwedeng saging ibigay po ninyo, pero wag po yung grains, okay? Kasi mahirap pong gilingin, tunawin yung grains na yon, okay? So, ang ibinigay ko po dito mga kamanok is Amtil. Amtil po, Amtil 500, binigyan ko po siya nung hapon. Tapos, right after na mabigyan ko po mga kamanok, nagbigay po ako ng tinatawag nating Spectromax L. Okay, Spectromax L, napakagaling po niyan. Injectable po yan mga kamanok. Kasi kapag ka po yung ating mga alaga is na-immune sa mga tablets, sa mga capsules, yung tipong ang dami nating ibinigay pero hindi pa rin po talaga gumaling-galing, wala po talagang pagbabago. Kasi may mga manok po kasing ganun eh, hindi natin alam. For example, nakakuha kayo or naka-acquired kayo sa isang farm, sa inyong mga kaibigan, sa backyards, o may nagbigay man sa inyo, tapos nagkasipon, bakit ang daling dapuan ng sakit. So minsan po kasi marami na silang naibigay na antibiotic, okay? Tapos gumaling, tapos bumalik ulit. So kapag ka binigyan nyo ng antibiotic ulit, yung ganong antibiotic ulit, hindi na po nagiging mabisa, wala na pong bisa, ano. So kapag ka po ganyan na, yung tipong naibigay nyo na po ang lahat, yung alam nyo antibiotic capsule or tablet na ibigay nyo na at hindi po talaga nagbabago yung sistema ng manok. Paga pa rin yung mukha, sinisipon pa rin, lalo lang, excuse me, lalo lang namamayat, lalo lang na-expose sa sakit. So, itry nyo po yung Spectromax L, mga kamanok. Ilalagay ko po dito kung anong itsura nun para may idea kayo. Ano? So, injectable po yan. So, papaano ba ang paggamit o ang pagbibigay nito? So, ito po kasi makakatulong, ano, lahat po ng respiratory disease, pwede po nitong magamot. Coryza, fowl cholera, salmonellosis, at saka kung ano-ano pa. Basta related po sa respiratory disease, kaya po nitong pagalingin. Okay? Especially yung coryza, yung lagi kong naririnig sa inyo. Yung palagi nyo sinasabi sa akin, yung coryza, infectious coryza, yung pagluluha ng mata. Okay, yung iba hirap na hirap, talagang stress na stress sa pagbibigay ng antibiotic kapag ka Isa po ang dumapo sa kanilang mga alaga, which is kahit ako po, okay, kahit ako po talaga eh kapag ka marami yung tinamaan ng coryza, nai-stress din po ako. Kaya inaagapan ko na po agad dyan ng coryza vaccine para pagdating ng araw, pagdating ng kanilang paglaki, hindi na po ako mahirapan kasi hindi na po sila tinatamaan or may tamaan man, iilan na po, hindi po talagang lahat. Kasi kung walang vaccine yan, ano, pag tumama sa isa, hawa-hawa na po at yun po nakaka-stress. Talagang malapit po sa pagkakal ang ating mga manok kapag kaganyan. Kasi pag nagkahawa-hawa, mahirapan tayo magbigay ng antibiotic, sobrang dami, ano, kagaya nga po nitong hawa ko. Tingnan niyo po, ano, siya po ay magse 7 months na, pero so tinamaan pa rin ng sakit. So hindi natin masasabi, kaya po talagang dito sa aking backyard, nag-uulit po ako ng bakuna, especially ng coryza vaccine kasi nga po hindi natin maiiwasan, umuulan, lumalamig yung panahon. So maaari po talaga silang tamaan. Okay? Paano bang pagbibigay? So paano bang pagbibigay nito sa ating mga alaga? So ulitin ko po, ano, sa ating mga may edad na na manok, siguro mga isang taon mahigit. So 0.3 to 0.5 sa inahin man yan or sa tandang. Okay? So kaya na po nila yon, 0.3 to 0.5 yung pong ating magugulang na manok. After that, magbigay po kayo ng until 500. Magkasabay po para po double action yung paggamot ng sakit. Okay, pagdating naman po sa ating mga cockerels, yung medyo alangan, mga talbata na ating mga manok, so 0.2 to 0.3 lang po mga kamanok, or 0.2 pwede na po yan, or 0.1 to 0.2 okay na po yan, depende po sa edad ng inyong mga sisiw. Pag po mga 3 months old, 4 months old, 5 months old, magbigay lang kayo ng 0.2, okay na po yon. Okay? So makakatulong na po yun sa kanila para po matulungan silang gumaling. So sa experience ko mga kamanok, napakaganda po nitong Spectromax L na to kasi po injectable po to. Sa dugo na po ito humahalo para sa mas mabilis, fast acting po ito. Hindi po kagaya ng mga tablets at mga capsule na ibinibigay ninyo ng oral. Okay, kasi po pag injectable po talagang ora mismo, effective po talaga agad sa sistema ng ating mga alagang mga manok. Kaya mga kamanok, kung wala na po talaga kayong choice, na ibigay nyo na lahat ng inyong antibiotic na alam at talagang may sipon pa rin, may sakit pa rin, okay, ano pang hinihintay nyo? Why don't you try Spectromax L? Napakaganda niyan mga kamanok. So sa mga magtatanong dyan, saan po ba nabibili yan? So syempre, lagi yung sinasabi, Pacifica, number 1 store na maaari nyong pagkuhanan nitong napakagandang antibiotic na to na po pwede nyong ibigay sa inyong mga alaga. So proven tested na po yan ng ating mga veterinaryo, kaya po talagang wala kayong dapat isipin or alalahanin kasi napakaganda po, napakarami na po ng gumamit niya noon, especially yung mga farms natin ngayon. Kahit sila ginagamit yan at talagang ngumingiti sila right after na ibigay sa kanilang mga alaga Na gumagaling kaagad yung kanilang mga manok. Okay? So, yun lang mga kamanok, ano, bago ko po tapusin ang simpleng video ito, sa mga nagtatanong ng maayos, mura at talagang napakagandang bitamina para sa kanilang mga alagang mga manok, why don't you try our very own, wait lang, kukunin ko, Herb Ox. Napakaganda po nito pagdating sa ating mga alaga. Sa mga interesado, pwede niyo po akong i-PM, i-message 0955-653-7057. Ayan, so may natural vitamin B12 na tumutulong sa maganda at mapulang itsura mukha ng inyong mga alaga dahil po yan, that is a sign of healthiness. And syempre, yung 4 times calcium na tumutulong sa development ng buto ng inyong mga alaga. Napakaganda rin po neto mga kamanok. Ano? So ano pang hinihintay nyo? Mag-try na kayo dahil Pasko pa rin dito sa amin. So may promo pa rin tayo. So if you get 2 bottle of this, I will give you one for free. So paano mga kamanok? Hanggang dito na lang muna ang ating usapan. Sana makatulong ang simpleng video ito. Paalam po sa inyo.